Bombo International News.
Ang International Committee of the Red Cross kinundina ang staged o pekeng pag-recover ng Hamas ng bangkay ng isang Israeli na nabihag. Kaugnay niyan, may report ng Bombo Radyo Iloilo.
Kinondena ng International Committee of the Red Cross ang ginawa ng Hamas matapos umano nitong stage o gawing palabas ang pagsasauli ng bangkay ng isang Israeli hostage. Sa inilabas na drone footage ng uh, hukbong Israeli, makikita ang inililibing muna ng mga miyembro ng Hamas ang katawan ng bihag bago ipatawag ang mga kinatawan ng Red Cross at saka ito muling hinukay habang naroon ang mga tauhan ng organisasyon. Ayon kay Bombo Hana Marie Cabiles, International Correspondent sa Israel, sinabi ng International Committee of the Red Cross na wala silang kaalaman na may bangkay na nakalibing bago pa man sila dumating sa lugar. Dagdag pa ng grupo, hindi katanggap-tanggap na may ginawang peking recovery ang Hamas, lalo na't nakasalalay dito ang pagtupad sa kasunduan at habang maraming pamilya pa ang sabik na naghihintay ng balita tungkol sa kanilang mga mahal sa buhay. Napag-alaman na muling naglunsad ang Israel ng giyera sa Gaza dahil umano sa paglabag ng Hamas sa ceasefire matapos nitong ibalik sa Israel ang mga bangkay na hindi kabilang sa mga bihag na napagkasunduang isasauli.
Limang dibisyon ng Israel Defense Forces ang sasabak sa operasyon na binubuo ng sampung libong tropa. Kasama rito ang labindalawang brigada, infantry, armored, artillery at combat engineering.
Si Bombo Hana Marie Cabiles, International Correspondent sa Israel. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.